Sa pagkakataong ito, mga kabombo at ka-Star Nation, ay kumuha tayo ng uh, balita naman dyan sa may bahagi ng Senado sapagkat itong uh, isang senador may umaasa na maiiwasan na itong uh, problema at aberya sa Ninoy Aquino International Airport sa pag-take over naman nitong uh, isang kumpanya sa naturang uh, airport. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo J C Galvez.
Umaasa si Senador Javier Ejercito na maiiwasan na ang anumang mga problema at iba pang aberya sa Ninoy Aquino International Airport sa pag-take over yan ng San Miguel Corporation sa naturang paliparan. Kasunod na rin ito ng ulat ng pagkakaroon ng surot sa mga upuang ratan at bakal sa N A I A na nagdulot ng skin irritation at rashes sa ilang mga pasahero. Kahapon din ay may nag-viral na post sa social media na may malaking daga sa loob ng paliparan kung saan naghihintay ang mga pasahero. Ayon kay Ejercito, humingi naman na ng paumanhin ng N A I A sa insidente at umaasa siyang mawawala na ang mga ganitong suliranin sa oras na maisa pribado na ang airport.
<laughs> Well, ah, oo nga, nabasa ko nga rin po yan. Nag-apologize na ngayon N A I A doon sa mga bed, bed bugs o surot. Sana maayos po nila kagad. And I'm hoping that with the privatization of N A I A, ah, ako naman, hindi naman sa maano ako, <laughs> sumisipsip ako, pero pag si Ramon ang k- kasi pumasok, visionary yan, and he, he gets things done, I think he will uh, make sure that uh, there will co- be considerable improvement in the in N A I A right now sa kanyang pag-take over. Uh, he will uh, be instrumental in improving N A I A, no, at its present state.
Una rito, dahil sa nangyari mga problema sa N A I A, pinatitiyak ni Senate Public Services Chairman Grace Poe sa pamunuan ng N A I A na linisin ng husto ang bawat lugar at sulok ng paliparan. Giit ni Poe, kinakailangan na walang peste sa loob ng N A I A kung saan naghihintay ang mga pasahero. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!